Tubong Binangonan Rizal si Gloc nine o Aris sa mga taong malalapit sa kanya. Bata pa lang daw siya, alam na niya ang gusto niyang marating.
Pwede ako maging isang doktor, pwede ako maging isang abogado.
Oo.
Pero yun yung sinabi ko eh, na gusto kong maging isang rapper.
Oo. Bakit sino bang iniidolo mo nun?
At that time, ang pinapakinggan ko na si Francis M.
Namana nga raw ni Gloc nine ang hilig niya sa musika mula sa tatay niya na dating mekaniko sa Saudi Arabia.
So, Pinoy abroad pala si tatay.
Hmm, yeah.
Matagal na panahon?
Matagal. Uh, I think simula nung ako ay five years old hanggang mga ten years. Sa totoo lang, hindi ko hindi ko yan naramdaman dahil si tatay mahilig magpadala ng voice tape. Pag may occasions yan, may voice tape yan.
Yes.
Yung voice tape niya, may background music pa yun.
Pagdating naman ng edad na thirteen years old, aakalain niyo bang naging barker pala ng jeep itong si Gloc nine?
Nung bumalik po si tatay ng Pilipinas at hindi na siya magsa-Saudi, bumili siya ng jeep.
Sige nga, sample. Anong sinasabi mo nun? <laughs>
Oh, Binangonan, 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 highway, highway, highway. Kung highway ka. Pero pag papasok ka na Angono, oh, Binangonan, Angono, Binangonan, Angono.
Oo.
Ganyan.
Medyo napapractice pala din ang dila mo nun, no?
Eh, mga... Oo. Pero nahihiya ako at first.
Ang salita mo.
Matapos ang aming kwentuhan, inilibot ako ni Gloc nine sa kanyang alma mater.
Saan yung mga hindi mo malilimutang pwesto o spot dito sa iyong eskwelahan?
Ito, ito talaga yung tambayan ng mga students. Dito kami naka, nakatambay pagka walang teacher o kaya maaga kami na-dismiss.
Aha.
Ito po ang aming uh, laboratory nung araw. Laboratory pa rin ngayon ito, ma'am.
Yes.
Oo, si ang aking advisor nung third year, si Ma'am Rhea din eh, Rhea Gonzalez.
Katukayo, hello po.
Yes.
Hello.
Hello po.
Ah, anong subject?
Chemistry, nako, paborito ko yun, chemistry.
Chemistry po.
Talaga? Totoo ba sinasabi niya? Paborito niya?
Opo, mag- magaling na bata ito. Ay, dito po kasi kami nagkaklase ng chemistry class.
Ikaw?
At ah, ito po ay masayahing bata.
Oo.
Pero siya maliit pa noon. <laughs>
Ma'am, may balitang ano ah. Nag-water gun daw to?
Yeah, minsan may water gun.
Ano, may dala-dala ka, gano'n.
Pag wala, may dala yan, namamarin ng kaklase.
Bakit?
Binabasa ko yung mga blouse nila eh.
Marites, sina sina naughty lang,
Hindi, joke lang.
Pero pag napagsabihan,
pero tigil.
Dito raw sa pwestong ito ang dating upuan ni Gloc nine.
saan ka gumagawa ng ingay?
Yan, dito.
Hindi, ng musika. Ayan.
Dito.
Paano? Ganyan. Tapos, mga kababayan,
Oo.
Tatakbo sa harapan doon.
di nagra-running man ka rin.
Ganun lang. Oo.
Running man.
Ganun lang. Ganun lang.
Ah, nag...
Pero hindi, hindi, hindi ako kumakanta kasi nahiya ako sa mga classmates.
Okay, pero anong pakiramdam after a long time you're here, you're back in your alma mater?
Siyempre, I'm very happy, no?
Going through your mind. Ah.
Very, very happy.